What's up sa inyo mga ka-bike job? For this video, ituturo ko sa inyo kung paano mawala yung sakit sa tuhod tsaka kung paano yung hindi ka pinupulikat pagbabike. Kami nakakaranas nung pamumulikat o pananakit ng tuhod pag nagbabike. Karamihan sa mga bago pa lang, karamihan na nadidinig ko is sinasaktan sila ng tuhod. O iba naman pinupulikat. Paano nga ba mawala yung sakit sa tuhod? Napaka-common na kasi yun eh. Kahit ako, kahit nung dati, bago pa lang ako nagbabike, nakaranas na din ako ng ganyan. Kala natin normal yun, pero totoo lang, hindi yun normal. Pag tumagal, pwede ka ma-injury o kung ano mangyari dun sa tuhod mo. DISCLAIMER lang pala guys, no? Hindi to yung pro, hindi to yung expert na paraan ng tamang pagsukat ng saddle natin. Kahit ako mismo, hindi pa rin ako expert sa ganitong larangan. So, yung natutunan ko lang doon is by on my own experience na i-share ko sa inyo mga ka-bike job. So, yun, simulan na natin. Ito yung halimbawa pag pinupulikat ka nagbabike. Pag nagbabike ka, tapos sobrang taas ng upuan mo, may tendency kasi nun na yung paa mo, banat na banat dun sa upuan. Yung muscle mo dun sa hita, tapos dun sa baba. Banat, banat yung mga muscles mo, malakas yung tension. Ang tendency nun, habang nagbabike ka na mataas yung upuan mo, o umaahon ka, doon ka may chance na pulikatin. Ito naman yung pagka sumasakit yung tuhod, pwede na mababa yung upuan mo. Pag mababa yung upuan mo, sasakit yung tuhod mo. Yung joint natin, masyado siyang bend eh. Masyado siyang nabebend pagka pumipidal ka. Ang taas ng tuhod mo dun sa saddle. Kasi karamihan din ginagawa, binababaan yung upuan. Akala nila, relax na relax sila. Akala nila hindi masakit, hindi sila sinasaktan. Kasi malapit lang naman yung ride eh, di ba? Pero pagka humaba yung medyo yung ride, mararamdaman nila na parang kumikirot yung tuhod nila. So, ito nga pala mga ka-bike job, nandito yung bike ko. Medyo madilim lang, pagpasensyahan nyo na madilim. Papakita ko sa inyo kung paano ba yung tama na pag-upo natin sa saddle. So ngayon, susubukan muna natin na babaan yung upuan nitong bike na to para pakita ko sa inyo ano ba epekto pagka mababa yung upuan at ano ba yung actual na position ng tuhod natin pag mababa yung upuan. So, baba muna natin. So yung mga ka-bike job, no, nababa na natin yung upuan. Try na natin sakyan para makita natin yung actual na position natin pagka yung mababa yung upuan. Try natin ang sasakyan. Papansin nyo, sobrang, sobrang angat ng tuhod. Ito, dito. So sobrang angat niya. Ibaba mo yung paa mo, bend na bend itong tuhod.
So ayan, babang-baba. Hindi ako makapedal kasi wala tayong roller, kaya back pedal ang gagawin natin. Yung tuhod natin, pag pumipedal tayo, bed na bed, is na-stress to. Pwede ma-injury. Tapos itong quads natin, pwedeng sumakit to at tsaka ma-stress. So actually, mali yung ganung position. Try pa natin babaan.
Okay.
So yung mga kabike job, binabaan ko pa. Ganito yung mapapansin natin na karaniwan ng mga taas ng upuan ng mga nagbabike to work, yung mga construction worker natin. Pansin natin sa kanila, ang bababa ng upuan nila. Hindi natin sila masisisi kasi hindi naman sila ano talaga sa bike or related, di sila masyadong bike enthusiast. So ganun, parang ganun din naman tayo dati, di ba, na hindi natin alam yung ganun na mali pala yung ganun. Pero bike pa rin tayo ng bike kahit mga bata tayo. Mali pala yon na aware na tayo dun sa mga possible na mangyayari about dun sa ganun na maling position ng upuan. Sobrang baba ng saddle kasi may epekto yun dito sa tuhod pag sobrang baba. So ngayon, try naman natin na taasan yung saddle. So ayun o mga ka-bike job. Sobrang taas ng saddle at try natin na mag-backpedal kung banat yung ating tuhod tsaka yung hita. Ay, kung mapapansin nyo, sa position ng hita ko tsaka nung binti ko kanina, medyo nakaganito na konti. So ngayon, na 6 o'clock ko yung crank. Makita natin na straight na straight tong hita tsaka yung binti natin. Yung tuhod natin, banat na banat. So, pag nagbabackpedal tayo, nai-straight yung hita tsaka yung binti natin. Tapos yung hips na rin nagswiswing kasi nga kabilaan, banat yung pagpedal natin. Yung iba gusto nila mataas yung upuan. Yung iba naman, yung palm ng paa nila halos nandito na sa dulo. Kaya sabi nila okay lang daw sa kanila yung mataas. Hindi sasakit yung tuhod mo pag sobrang taas ng saddle mo. Ang mangyayari, ang sasakit yung banda dito. Kasi pagka mababa, ito yung sasakit, yung mismong patela, yung gitna ng tuhod. Pwede din dito sa ilalim, tapos may stress yung muscle mo dito. Kasi nga, banat na banat. Pag ginawa nyo, matigas yung ganito, banat na banat. Paano ba natin susolusyonan yung gano'n na mga problema na Pag mataas yung upuan, pwede kang pulikatin. Kung naman mababa yung upuan, sasakit yung tuhod mo o may stress yung quads mo. So yun, meron tayong gagawin na paraan para maiwasan natin yung mga gano'n na case about sa pagbabike natin para hindi tayo saktan, para komportable tayo na makauwi o matapos yung ride natin na walang sumasakit. Kahit yung tuhod natin hindi sasakit, hindi rin tayo pupulikatin. Ito yung pinaka-basic na pagsukat ng taas ng saddle dun sa pedal. Tuturo ko sa inyo itong heel method. Ito napakadali lang. Try natin isuot muna yung sapatos natin kasi kung ano yung ginagamit nyo na pang bike o ano, pwedeng dun yung sukatin yung heel method. Suot natin yung sapatos. Try na natin yung heel method na process na gagawin natin. Babaan na natin yung upuan. Kasi itong upuan ko nga pala mga ka-bike job, naka-heel method na to. So binalik ko lang siya dun sa dati niya. So try muna natin na upuan. Papakita ko sa inyo. Ayan mga ka-bike job, oh. Mapapansin nyo. Ang heel method, para masukat mo yung tamang taas ng saddle mo, kahit sino pwedeng gawin yung mga nagbabike to work, pwede nilang gawin yun. So, depende na lang siguro sa taas ng bike mo talaga. Pagka maliit yung bike mo, hindi siya magagawa. So, try natin ipunta nyo sa 6 o'clock o ipantay nyo siyang 6 o'clock. So, yan, kung mapapansin nyo mga bike job, pantay yung crank, diretso pababa. Paano nga ba yung heel method? Una, nakaupo kayo sa bike. Gamitin nyo muna yung tamang taas ng saddle nyo. Wala namang issue doon. Sumakay kayo, 6 o'clock nyo yung pedal. Try nyo ilagay yung heel nyo. Kaya tinawag na heel method, yung mismong sakong na ganito. Sakong lang yung nakatapak sa pedal. Hindi yung gitna, hindi yung harap, yung dulo. Tapos, pati yung kabila, syempre. Try nyo mag backpedal ng yung sakong ang nakatiin dun sa pedal. Pag nakakapag backpedal kayo ng maayos, na sakong yung nakalagay dun sa may pedal nyo, ibig sabihin, nasa ayos yung saddle nyo. Pag hindi nagwiwigil yung bewang nyo, hindi na-stress yung hita nyo, pwedeng nasa tamang ayos yung bike nyo. So ayan, babackpedal ako. Tapos lalagay ko sa 6 o'clock yung crank. Tapos, mapapansin nyo dito mga bike job, yung itong hita ko, tapos yung binti ko, medyo may curve siya na konti. So hindi naman siya curve na curve, konting curve lang. Ito yung straight, ito yung normal. Ito yung straight, ito yung normal. So ibig sabihin may curve, hindi stress yung hita tsaka yung binti. So, yun yung tama. Pagka nag-heel method ka, dapat ganyan. Kasi pag sobrang taas, straight to. So, tamang tansyahin nyo na lang yung taas ng saddle nyo. Yung tamang taas. And dapat nakakapag backpedal kayo na hindi na-stress yung hita tsaka yung tuhod.
Dapat nakapag-backpedal kayo ng maayos. Ganyan. Hindi naghihilahan o hindi nahihila yung dalawang part. Hindi nagswiswing yung bewang. So, yun yung heel method na tinatawag. So, yun ang mga ka-bike job. Yun yung mga paraan na pwede mong gawin pagka sinasaktan ka ng tuhod. Pwede mong gawin yung heel method na tinuro ko sa iyo kanina. So, yun yung pinaka-basic na basic na pagsukat ng tamang height ng saddle na pwede natin gawin sa ating bike. Yung mga tinatawag din kasi ng pagbabike fit. So, yung bike fit, medyo may kamahalan. Pero kung talagang gusto mo talaga na mabit ka o may iba pang sumasakit sa iyong katawan, pwede ka magpa-bike fit. So, kung hindi man siguro nawala yung problema mo dun sa tinuro ko sa'yo, o talagang sumasakit pa din yung tuhod mo, pinupulikat ka pa din, siguro yun yung paraan mo para mag-bike fitting na tinatawag, na kung saan lahat ng parts ng movement mo dun sa bike, aayusin yun at ipipit ka dun sa mismong bike. Gagawin pag-iisahin kayo ng bike eh. Kaya yun na lang siguro ang paraan na pwede mong gawin, or magpa-check up ka din sa doktor if hindi pa rin nawawala yung sakit mo sa tuhod or sinasaktan ka ba ng tuhod na kahit ginawa mo na yung heel method, pinupulikat ka ba din, pwede ka na magpa-check up sa doktor para malaman mo kung ano ba yung tamang gagawin mo. So yun mga ka-bike job, no, maraming maraming salamat sa panonood. Paki-like naman tong video na to kung nagustuhan mo. Paki-comment naman sa baba yung mga video suggestion mo. Pwede natin yung gawa ng video dito sa channel. Subscribe na din at paki-click yung notification para updated ka sa mga susunod natin na video. Maraming salamat sa panonood, and this is your The Bike Job.